Ayan, Teo.
خلاص كلك حلا.
Pakape-kape lang si Bayaw eh.
Oo. Sana all. Ayos na ayos pa yun.
Pakape-kape lang. Hinanap ko talaga to si Bayaw na dito lang pala.
Oo.
Buti pinanood ko ang Facebook ba.
Eh, siyempre, basta punta ka dito, malaki-malaking tawad.
Marami yung suki. Puro mga bayaw dito. Ito si Bayaw oh. Ano pangalan mo, Bayaw?
Ali.
Ha?
Walid.
Ulit? No, si Bayaw. Pakape-kape lang oh. Chay. Marami ito mga magpupuntahan, mga ano, Pilipino. Puro mga Pilipino dito eh. Ito si Bayaw, kung binigyan ako nitong maka-discount tayo, Bayaw. Ano pangalan mo, Bayaw?
Bayaw. Ayos.
<laughs> Magkamukha kayo, Bayaw ah.
Bayaw.
Brother?
Video pala tadi ya, boss.
Ay. Okay, salamat, Bayaw. Kaya kita tayo sa sunod na buwan. Ito ang pistol oh. Shoula, petrol. Eh. Sa Rahmaniya Mall. Yan oh, Shoula Jewelry. Yan. Shoula Jewelry. Dito lang yan sa may kanto, kalsada. Tapat ng Madina Jewelry. Ayan oh. Ayan ang Rahmaniya Mall oh. Yeah. Pag pumunta tayo rito, marami kayong ma-discount. Sa Shoula Jewelry. Nandiyan si Bayaw.